Hello guys! Share ko lang po sa inyo, 2 weeks ago pala nakakita si asawang Hapon sa TV show ng Sea Urchin o Tuyom. So tinanong niya ako kung nakakain na ba daw ako nito. Sabi ko naman hindi pa ako nakakain niyan sa tanang buhay ko. Pero ang dami kong naririnig na sobrang sarap daw ng lasa niyan. Kaya naman agad-agad nag-order si asawang Hapon sa kasamahan niya sa trabaho kasi nga daw yung tatay ng kasamahan niya sa trabaho isa daw fisherman. Eh hindi ko naman akalain na ganito pala karaming in-order ni asawang Hapon. Kaya ito, time for taste test na!
美味しい。
美味しいか？
So yun nga guys, legit, sobrang sarap nga niya lalo pat isasawsaw mo sa suka. Or kahit sa toyo lang.
美味しいな。
美味しいだろ？
うん。
美味しいだろ？新しい新しいだから。
うん、そうね。
今日取るしたやつだからな。今日海から取るしたやつだから。
Hala, kayo'y na.
え？アレルギーか？醤油じゃないか？
<laughs>
ダメか？
美味しいよ。
美味しいだろ？
Para sa akin guys, na first time makakain ito, para sa panlasa ko, legit talaga siya na masarap. Medyo kumati at humapdi lang talaga yung lips ko guys, dahil mga nakaraang araw talaga yung nagbabalat-balat at nagkasugat-sugat na talaga yung lips ko. Tapos nung kumain pa ako nito, talaga isinawsaw sa toyo at nalagyan ng toyo yung lips ko kaya siguro kumati. Pero wala naman akong allergy sa pagkain guys, sa gamot lang meron, kaya safe lang sa akin kumain ng laman ng sea urchin. Kaya payo ko lang dyan sa inyo sa mga may allergy sa pagkain, lalong-lalo na sa seafood, mas mainam na maghanda na lang talaga kayo ng gamot guys bago kayo kumain ng ganitong uri ng pagkain. At alam nyo ba guys na napakayaman daw ng sea urchin sa omega-3 fatty acids, lalong-lalo na sa vitamin C and A, protein and dietary fiber. <laughs> Haha, talaga naman, nag-research talaga ako niyan. Kaya naman sa mga gusto dyan na magkaroon ng sapat na nutrisyon, kumain talaga kayo ng ganito. Naging healthy na kayo, nakasuporta pa kayo sa mga local fishermans natin. Sa atin sa Pinas, madalas ko to nakikita na ibinibenta ng mga kababayan nating Badjao. Dito sa Japan ay nagbayad si asawang Hapon sa kakilala niya ng 8500.
Medyo may kamahalan kasi nga pinasadya ni asawang Hapon na ma-harvest. Dito kasi sa Japan, seasonal daw ang pag-harvest ng sea urchin.
Tumatagal nga raw ng 6 na buwan ang pagpapalaki ng mga sea urchin na ito. Starting month of June hanggang August daw ang mga buwan na pwede nang i-harvest ang mga ito.
Kasi nga sa mga buwan daw na yun ay nasa tamang laki na daw ang mga sea urchin para i-harvest.
Sa Nihongo pala guys, ang tawag dito ay uni. Kaya naman talagang nagpapasalamat ako sa asawa kong Hapon dahil pinaranas niya sa akin yung mga bagay-bagay na ngayon ko palang naranasan. Tulad na lang nito ngayon, in my 28 years of existence, ngayon pa nga lang ako nakatikim ng uni or sea urchin. Eh paano ba naman kasi guys, biruin nyo, nakita lang namin sa TV show, sabi agad ni asawang Hapon, bili daw kami ng ganyan at nang matikman ko kung anong lasa. Kaya talaga namang sobrang thankful and grateful ako sa mga bagay-bagay na na-experience ko. O paano ba, Mina? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Jane!